Sa mga biyas. Kami yung construction na talagang tumutulong sa mga nangangailangan, guys. Oh. Yung ating biyaheros, guys, walang ano, walang helper. Kaya nung na ano siya, ayan mga dala niya, oh, motor. Yan. Ayan ang motor. Kaya yun, rinescue namin sila. Yung aking mga kasama, oh. Oh. Yan. Sa kahabaan ng ano, guys. Kaya yan, oh. Wala kasi siyang helper. Yan, binuksan namin. Yan. Tulungan namin to kay kawawa naman. Gano'n naman talaga eh. Yan. Baliktad. Oh. Ito. Hey, video mo.
Hey guys.
Oh.
Ito na. Titirahin na ng aming ano, supervisor.
Hello, guys. Ito na yung ano natin.
Ayan ang mahirap, walang
Guys, thank you, thank you sa inyong panonood, guys. Yan. Mahirap pagka nasiraan ka na wala kang helper.